Up mga kasipol, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. For today's vlog mga kasipol, tayo ay kakain. Ang ulam ko po ngayon ay crab. Kain po tayo mga kasipol, samahan niyo po ako. Let's go! Ito po yung huli namin nung Sabado ng gabi. Linggo na kami nakauwi. No. Kain tayo. Meron pang natira. Kaya ito po yung aking kanin ngayon. Ay sus, napakataba. Sobrang taba. Lalo na yung alimango mga kasipol, napakataba. Ang alimango. Hmm? Grabe. Sobrang taba talaga. Mataba sila. Ngayon yung nahuli namin, mga mataba. Hmm? Sobrang taba mga kasimpol. Yan o. Yan o. Nakikita niyo yan. Ah, taba. Hmm. Hmm. Grabe. Ang sarap. Hmm. Hmm. Sobrang sarap. Hmm. Simpleng luto lang sa alimango o kuan, crabs. Yung aking pagluto nito. Sobrang sarap. Para lang siyang adobo mga kasimpol pagkaluto. Nilagyan ko ng suka. Ito malaki to. Hmm. Yan, yung bawa. Ah, <clears throat> onions. Hmm, masarap. Tapos buong paminta. Hmm. Nabiyak siya. Ano siya, yung tawag dito? Na, kuha ng balat. Papalit. Hmm. Malambot. Hmm. Yan o. Oh. Sobrang lambot siya dahil nagpapalit siya ng balat. Hmm. Sayang yung ano, sauce. Hmm. Grabe ang sarap. Hmm. Pag nagpapalit ng balat, napakalambot. Sobrang sarap. Hmm. Hmm.
Parang <clears throat> makakain ka ng marami. Sa sarap. Tapos maanghang. Yung paminta dito, maanghang. Hmm. Maka, kuan lang kami dito, makahuli pagka pag summer, makakain ito. Ah. Hmm? Yung sauce. Sarap. Sobrang sarap. Ang mahal kaya dito. Pag bumili ka ng isang piraso nito mga kasimpol, napakamahal. Puno yung box namin yung nanghuli kami ng Sabado. Wala akong kinuha, kunti lang. Kaya yung iba naman, pamigay ni kuya doon sa kuwan. Ito, tingnan mo yung taba mga kasipol, sobra oh. Ng mga kaibigan, ganun. Mm. Ayan oh. Ito po yung ano niya, oh, similya. Yung kanyang itlog. Mm. Season nila yan, tang itlog ngayon, kaya mataba yung mga crabs. Mm. Mm. Um, taba oh. Ay, itong isa. Taba din to. Hmm. Ang taba. Sobrang taba oh. Hmm? Kita niya yan mga kasimpol oh. Ang taba. Grabe.
Ito yung mas masarap pagka ganito yung mahuli mo na, na ganito kataba. Hmm? Hmm. Malaman. Hmm. Hmm. Yun yung taba mga kasipol. Wow. Sarap. Grabe ang sarap. <laughs> Mm. Hindi po lugi yung isang gabi namin. Dahil napakarami namin nahuli. Alas singko na ng umaga kami nakauwi. Madaling araw na. Maliwanag na. Pero sulit. Sulit ang taba. Mm. Medyo ma... Kuwan lang. Pero malambuan siya. Hindi naman matigas yung kanya. Ngabang. Malambot lang. Mm. Ayan na po mga sipol, at tapos na po ako kumain. Napakasarap yung aking ulam na crabs. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ubus!